Walang takas kahit mahigit isang dekada nang nagtago ang lalaking kabilang umano sa mga pumatay sa isa pang lalaki na tumanggi lang umano sa tagay. Tunghayan sa aking eksklusibong pagtutok. Makaraan ng halos 14 na taong pagtatago sa isang paupahan sa Santo Tomas, Batangas, nadakip ng mga pulis ang isa sa mga pinaghahanap sa Metro Manila dahil sa kasong murder.
Palipat-lipat ito ng tirahan para di siya mahalata, nagkaroon siya, nagpabalbas siya. Gumawa siya ng diskarte niya para di siya ma-identify agad.
Ayon sa Special Operations Unit ng Eastern Police District, kabilang siya sa limang lalaking sumaksak at nakapatay sa isang 24 anyos na lalaki makaraang tumanggi ng patagayin sa isang inuman noong December 25, 2010.
Paskong Pasko. Sobrang lungkot po, siyempre, nawala po yung aking anak. Walang kaalay-malay yung anak kong pinatay niya.
Inalok niya itong tumagay at nung tumanggi itong biktima, medyo nagkaroon sila ng argumento o pagtatalo. Isa sa kasama nila biglang tumayo, armado pala ito ng panaksak at bigla na lang induyan at pinagsasaksak ito ang ating biktima. At agad itong ikinamatay due to multiple stab wounds.
Hindi nagbigay ng komento ang suspect sa amin na nakakulong ngayon sa Navotas Police Station, pero sabi ng mga pulis,
Aminado naman siya dun sa nangyaring krimen. In-encourage namin sila na sumuko na lang para maayos tong kaso na to.
apat na iba pang suspect ang pinaghahanap.
It's a big help for us, those tips provided by concerned citizens. So because of their help, we were able to arrest this wanted person involved in heinous cases.
Natutuwa po ako dahil nahuli na po yun kasi sobrang tagal na rin po yun. Sana sumuko na po kayo para mapagdusahan nila yung mga kasalanan nila.
Para sa GMA Integrated News, Emil Sumangil, nakatutok, 24 Oras.